At kumanta na nga itong si Zaldy Co tungkol sa budget insertion na ginawa niya para sa 2025 budget ayon sa video statement niya. Ayon kay Zaldy Co, may utos mula kay President Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez na mag-insert ng 100 bilyong halaga ng mga proyekto sa 2025 national budget. Dagdag pa ni Zaldy Co, nagsimula ito nung tumawag sa kanya si Budget Secretary Amenah Pangandaman noong nagsimula ang bicameral conference. At kinumpirma naman ni Zaldy Co sa pamamagitan ng pag-usap kay Usec Adrian Bersamin na totoo yung sinabi na may instruction para sa insertion. Nang tinawagan niya si Romualdez para i-report yung utos ng presidente, sinabi raw ni Romualdez, "What the president wants gets." At ang bahagi nga raw ng insertion ay inilagay sa unprogrammed funds dahil ayon sa kanya, ito ay nasa Office of the President. Dagdag pa ni Zaldy Co, may listahan siya ng mga proyekto na parte ng insertion. Ilan ay flood control, iba'y kalsada, tulay, viaduct, drainage system, road rehabilitation. At nilinaw ni Zaldy Co na hindi siya tumanggap ng pera mula sa insertion. Tinalakay niya rin ang takot niya sa buhay niya. Sinasabi niya ang ginagamit ng administrasyon ang buong resources para patigilin siya at may banta pa raw na papatayin siya kung magsasalita. Mga kababayan, ano nga ba ang masasabi niyo tungkol sa isiniwalat ni Zaldy Co?